Oh, luto ng kalderetang kambing. Aw, ari ang ulaw. Aw. Husay. Oy, pumarini na kayo at narini na ang mga pangmalakasan. Oh. Wala, oh.
Husay, oh. May mustra pa eh. Kapaliwanag, oh. Husay na husay.
Mga kalasmate, aray, luto na ang kalderetang kambing. Baka kayo gusto nyo pumarin ay, ay tayo magsisimula na. Aw. Luto na rin ang kilawin, champagne eh, aw. Aw, nausok-usok pa. Are pang sinampalukan, aw. Luto na rin, aray. Kalambutan, kalambutan. Aw. Wow, daray na kay dinay. Ah. Husay na, aray. Sinampalukan.